Pambansang isda.
Isda na naman. Tilapia. <laughs> Tapusin na ang tanong na walang kwenta. Ay, naubos ang bra. <laughs> Naubos ang costume. Hi, I'm Wailingi, Butangi. <laughs> Hi, I'm Wailingi. My vital statistic is 32, 22, 2 por 2. <laughs> Hi, my motto for the day. Naniniwala ako sa kasabihan, kung pangit man ako sa inyong paningin, huwag na kayong tumingin. <laughs> Mike pa ni? <laughs> Ay, nahihirapan na talaga ako sa buhay ko ngayon, Day. Sige na, go. Question na, Day. Sasagutin ko ang question mo. Anong tanong mo sa akin, host?
Ano ang pambansang sayaw ng Pilipinas?
Dancing Queen! Dancing Queen! Dancing Queen!
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Sayaw ay Dancing Queen! <laughs>
Mali!
Ha? Ano pala?
Ang tamang sagot ay Karenyosa.
<laughs> Akala ko Dancing Queen. Eh, pambansang sayaw eh. Dancing Queen. <laughs> Kaya, Dancing Queen. <laughs> <laughs> May parusa na naman ako nito.
Pangalawang tanong. Ano ang pambansang dahon ng Pilipinas?
<laughs> Dahon. Dahon saging! Dahon saging! Dahon saging!
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
Mali!
Ha? Hoy, saging magagamit mo. <laughs> Pag umulan, magagamit yung dahon saging, oy. Noon sa ko. <laughs>
Mali. Ang tamang sagot ay anahaw.
Ay, yun pala, naku. Mag-aral na ako ulit. Sige, pangatlong tanong.
<laughs> Ayan, pangatlong tanong.
Yes, anong pangatlong tanong mo?
Ano ang pambansang prutas ng Pilipinas?
Pwede hingi ako ng clue?
Nagsisimula sa letrang M.
Letrang M. Mansanas? Mansanas? Mansanas?
Mali!
Mansanitas. <laughs> Ha? Alam ko na yun, mansanitas. Dahil,
Mali!
ano pala?
Ang tamang sagot ay mangga. Naku po.
Ay, <laughs> lagi na lang ako nito panalo. Panalo sa guhitan. <laughs> Lagi na naman ako itong talo. Ano palang mga tanong sa mga pambansang mga ano-ano? Ay, nako.
Ayan, nandito na tayo sa ikaapat na tanong.
Yes, anong tanong niya yan?
Pambansang hayop ng Pilipinas.
Yan! <laughs> Yan ay bright ako. Kuha ko na yan. <laughs> Alam ko na yan. Ang sagot ko na yan ay, hingi ako ng clue. <laughs>
Nagsisimula sa letrang K.
Letrang K. <laughs> Alam ko na yan. <laughs> Kambing.
Mali!
Ano ba yan?
Mali!
<laughs> Ano pala? Letrang K nga eh. Kambing. Ano pa bang gusto mo? K, kambing, kabayo. Ano gusto mo?
Mali! <laughs> Sinasakyan siya ng tao.
Oh, sinasakyan ng tao. Malaking kambing, malaking kambing, malaking kambing.
Hold up. Wait a minute.
<laughs>
Nagsisimula sa letrang K, hindi M.
Ay, kambing na malaki, kambing na malaki. <laughs>
Mali. <laughs>
Ano pala yan? Na naman tayo?
Tamang sagot ay kalabaw.
Ay, nako, kalabaw pala. Eh, ang kambing mayroon namang sungay eh. Ang kalabaw, pareha din sila. <laughs> Ay, akala ko pala ay parehang may sungay. Sinasakyan pala ng tao. <laughs> Ay, mali pala ako. Ay, next question please.
Ayan, sa ikalimang tanong. Ayun, ikalimang tanong, ang pambansang bulaklak. Ano ang pambansang bulaklak?
Ano ang pambansang bulaklak? Alam ko na yan. <laughs> Alam ko na yan. <laughs> Pambansang bulaklak ay damo. Damo. Damo.
Parang may problema ka.
Alam ko na. Damo.
Anong damo?
Tama.
Bulaklak ba yung damo?
Yes! Ang damo ay bumubulaklak yan. <laughs> Di ba tama?
Mali, mali, mali.
Lagi na lang ako mali. Ano ba talaga ang tamang sagot? Pag-isipan ko, damo. Bulaklak. Ros, Ros, Ros. Tama, Ros. Tama, Ros. Yung pag na-inlove ka ay bigyan ka ng rose.
Mali.
Tama ba?
Mali. <laughs>
Mali pa rin.
Ang tamang sagot ay sampagita.
Nako, ba, sana hingi ako ng clue para manalo ako. Next question na naman tayo.
Taga Mars siguro to si Waylingi.
Nako, mga kalingi.
Ano ang pambansang pagkain ng Pilipinas?
Ah, <laughs> yan. Ay araw-araw natin kinakain yan. <laughs> Alam ko na yan. <laughs> Araw-araw natin yan kinakain. Mais! Mais! Sinaing na mais.
Mali!
Ano? Give me clue, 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 clue.
Nagsisimula sa letrang L.
Parang alam ko yan. L. Linungag na mais.
Mali. <laughs>
Litrang L nga eh. Ano bang litrang L? Ano palang litrang L? Litrang L. Laging. <laughs> Laging. Oh,
Ano ba yung laging?
saging. Ilaging. <laughs> Ano ba talaga ang L? Makakain ba araw-araw or ano?
Kinakain lang siya at hinahanda tuwing may okasyon.
Ay, alam ko na. Litrang L. Litrang L.
Litsong manok! <laughs> Litson manok. Litson manok. Litrang L. Litson manok. <laughs>
Malaki-laki pa doon.
Malaki-laki sa litrang L na litsong manok. Litsong pabo.
<laughs> Mali.
Malaki na yan, ha? <laughs> Litsong pabo.
Mali. Malaki pa sa pabo.
Litson. Litson, litson. Litson baboy! <laughs> Ay! Yes, tama ba? Litson baboy.
Himala. <laughs>
<laughs> Yes! Bright ako niyan dahil kumakain talaga ako ng ganyan-ganyan pag may pista. <laughs>
Next question.
Yes, what your question? Yes, what your question?
Ano ang pambansang isda?
Isda na naman. Tilapia.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Mali. Nagsisimula sa letrang B.
Sa litrang B. Akala ko tilapia. B pala. Nako, alam ko na yan. Sa litrang B, butiti. <laughs> Butiti.
Isda ba yung butiti?
Di ba butiti yan? Litrang B, butiti.
Mali. Malaki-laki pa sa butiti. <laughs>
Baki. <laughs>
Isda ba yung baki?
Ano ba? Ay, alam ko na. Buhaya!
Paano naging isda yung buhaya?
<laughs> Buhaya, tama, buhaya. Buhaya, tama.
Mali.
Na naman. <laughs> Nako. Ano pala ang tamang sagot na yan?
Ang tamang sagot ay bangus. Nako po.
Ay, bangus pala.
Hindi alam ni Wailing ano yung bangus.
Hala, bangus ay sinusugba namin yun yun ang ulam namin kagabi. Sinusugba namin. <laughs> Bangus pala yung tamang sagot.
Sino ang pambansang bayani?
Hingi ako ng clue.
Ang kanyang pangalan ay mayroong letrang J at saka R.
G and R. Artista yan, no?
Hindi.
Jericho Rosales.
Mali.
Ay! <laughs> Mali na naman! <laughs> Doktor ito.
Isa siyang doktor.
Doktor! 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 Doktor Jericho Rosales! Doktor Jericho Rosales! Doktor Jericho Rosales!
Mali pa rin.
Ako na naman. Ano palang tamang sagot niyan? Ay, lagi na lang ayaw ko na talaga ng question-question na to. Palang tamang sagot. <laughs>
Ang tamang sagot ay si Dr. Jose Protasio Rizal.
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
Ah! Ang taas! Buti na lang, Dr. Jericho Rosales. <laughs> Ayaw ko na. <laughs> Tapusin na ang tanong na walang kwenta. <laughs> Ay! Ano ba yan? Ay! Nako, andito na pala yun. <laughs> Mayroon pala akong medal. <laughs> Mayroon pala akong medal. <laughs> Tang, tang, tang. Nagkadapa. <laughs> Meron pa rin akong panalo. <laughs> Kalahat sa kaluwag, magluluto na ako. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat mga kalingaw. <laughs> Paalam! <laughs>